Ito po mga idol, welcome sa ating vlog. Farmers Vlog mga idol, huwag niyo kalimutan sa YouTube channel at saka sa Facebook page, Jimboy Vlog. Ito yung gamit ko mga idol. Oh. Yung sa Bisaya pa ito mga idol. Alam isa. Ito. Sa Pampanga, ganito lang kalaki mga idol. Naghanap ako ng mas maganda yung malaki. Wala. Dito ngayon ano mga idol, mahirap yung panahon ngayon, kulimlim. Kasi dito sa Pampanga, kahit saan na lugar mga idol. Kasi ito nga, ulan ngayon. Iwan ko lang sa Bisaya. Dito sa Luzon. Ito eh, ulan-ulan. Bago ko palang nilinisan to, mayroon na naman. Maganda yun mga idol, malinis yung puno. <coughs> Di pa gumaling yung ano ko ha, ubo. <coughs> Ulan-ulan mga idol. Trabaho tayo mga idol. Yun mga idol, oh. Bunga niya. Maganda yung talong. Ganyanin mo para yung ugat niya. Dali lang siyam. Oh. Nasira yung tanim kong talong mga idol, yung July at saka June. Sobrang lakas yung ulan. Hanggang doon pa to mga idol, oh, sa dulo. Hanggang doon mga idol. Pag nabuhay pala mga idol, swerte. Wala tayong magawa. Diyos lang nakaalam sa buhay natin mga idol. Oo, nakasira sana. Esprehanan na. Ang ito mga talbos. Linis. Ganyan ang buhay. Sa mahirap. Di tayo magsipag, di tayo mabuhay. Sandal lang tumubo yung damo. Isang linggo ko palang idamuhan to eh.
Ayan lang mga idol. Kabuluhan na naman. Dito mga idol, may ibon eh. Maraming sa Bisaya pa, langgam. Ang ibon dito idol, itlog. Pangalan sa itlog, Ebon. Sa Pampanga. Ebon eh. Mga idol, huwag niyo kalimutan kahit kunting hingi lang, kunting like, comment. Maraming salamat idol sa pagpanood niyo sa aking video. Kahit ganito lang yung trabaho ko. Sa idol, nanghihina ako sa vlog kasi nabisi ako sa trabaho. Yan, ganyan tayo mga farmers eh. Mas maganda mga idol kung maganda yung tanim mo, masipag ka matrabaho, walang pagod. Basta maraming bunga yung mga talong. Kasi ngayon dito mga idol, yung talong ano, 160 yata isang kilo sa market. Kung ikaw magbenta siguro 100 lang. Tayo mga farmers, kung magbenta, mura. Kung doon na sa market, sobrang mahal na idol. Times 2 na, times 3 pa. Ganyan ang buhay natin. Ganyan lang ang buhay. Yun mga idol. Hanggang pa sa dulo to mga idol eh. Yung talungan ko. Eh, doon banda, na ano lang siya, nabaha, tubigan. Alam mo yung talong, ayaw sa, hindi man masyado tumatako sa tubig. Yung mga idol. Ito yung maganda tayong bunga niya. Laki yung bunga mga idol.
Nagbunga na mga idol. Araw-araw tayo magtrabaho. Kung mga ganito mga idol, sa peste ito mga to. Hindi may uod na sa ilalim to, tanggalin mo to para hindi pumunta yung ano sa ano, yung uod. Manat sa itong mga ano idol, oh. Yun oh. Yun oh. Ganyan na ano. Yun oh. Yung maninira sa talong. Ito, lininisanan ko ba to? Banda dito mga idol. Bunga niya. Eh, yun. Ganyan na mga idol. Bata pa. Sugod na pamunga mga idol. Marami dito mga idol. Higit tanim ko dito 6,000 punos. Ay, nasira lang. Nasira sa ulan. Sobrang lakas ng ulan. Hanggang doon, tarungan ko ito mga idol hanggang doon sa dulo. Hello mga idol, welcome sa ating vlog. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Huwag niyo kalimutan pag-like o pag-subscribe sa aking YouTube channel, Farmers Vlog mga idol, sa YouTube channel at saka sa Facebook page Jimboy Vlog. Maraming salamat mga idol. Ug dito lang ang aking vlog. Og